Hello sa inyong lahat! Sa makikita ninyo, ang daming kamatis sa aking paligid. Happy Pinay Gardener here in France talaga. At sa makikita ninyo, ang daming kamatis sa aking paligid. O ayan, nakikita ninyo, ang dami ko nang na-harvest. Nilagay ko lang dito sa baba. Aside sa aking mga cherry tomato, ay meron din akong mga malalaking kamatis. O diba? Tingnan ninyo. Sayang nga lang at pa-winter na at kailangan na talaga i-harvest. May small, medium, at saka ito talaga large. So, di ba? Yummy, yummy talaga. I love this kamatis very much kasi malalaki at matatamis at ang sarap talaga. Lalong-lalo na isalad. Sa aking likuran ay ang aking mga cherry tomato. Ito namang nasa harapan ay ang mga malalaking kamatis. Ang aking mga kamatis, o di ba? May mga malalaking kamatis at meron ding mga cherry tomatoes. Ang sarap-sarap at happy Pinay gardener here in France talaga. Ang daming mga tanim, pero this time, pa-winter na, kailangan ko na talaga siyang i-harvest, lalong-lalo na ang mga kamatis kasi masisira talaga siya pag super lamig. Kaya today, samahan ninyo akong i-harvest pa, lalong-lalo na ang aking mga cherry tomato dito sa aking garden. Para sa aking experience, napakadali lang talaga pagtanim ng mga kamatis. Hindi ko binili ang mga seeds nito, kundi binili ko na fresh na cherry tomato sa mga dalawang piraso lang. Tapos, pinadry ko siya and then tinanim ko. Hindi direkta direct sa lupa, kundi nilagay ko muna siya sa maliit na lalagyan. Tapos, pinagrow ng mga ilang weeks and after that, ang bilis niya talagang tumubo. Pag tumubo na, ilagay na natin direkta sa lupa. And after that, dilig lang talaga sa umaga and then sa afternoon. At ang bonggang-bongga talaga ng resulta. Wala po akong ginamit ng mga chemical or anong mga fertilizer dyan o tawag nila dito conditioner. Kundi sa akin, tubig lang talaga, dilig sa umaga at sa afternoon. Honestly, ito ang makikita ninyo at hindi ka talaga magsisisi. Ang dami, ang daming kamatis na ewan ko lang kung paano namin ubusin ito ni husband ko. <laughs> Siguro, ibibigay namin iba sa aming mga kapitbahay or sa kaibigan.
Pag summertime ay super ang saya-saya ko talaga kasi makapagtanim ako ng mga iba't ibang gulay at higit sa lahat ang mga kamatis, mapa big size man or mapa cherry tomatoes. Pero hindi na talaga mapigilan ang taglamig, winter time, kaya kailangan ko na talagang i-harvest ang aking mga kamatis. Yung iba kong mga gulay ay na-harvest ko na, pero ang dami pa rin hindi pa na-harvest, kagaya ng mga bell peppers, chili at marami pang iba, at isa na nito ang kamatis. Ito ang cherry tomatoes area na garden ko at ito naman yung mga malalaking kamatis. Nakakatuwa lang kasi Hindi talaga expected na magtanim ako dito banda ng mga malalaking kamatis. Tinapon ko lang yung seeds dito banda, and after some months, after June, ay ang dami-dami na talagang mga bunga. As in, ibang klase ito na kamatis na ang ganda, ang laki at ang sarap, lalong-lalo na isalad. Ito din ang aking yellow cherry tomatoes na kung saan hanging siya at meron ding direkta sa lupa. Napakasarap, ibang lasa kumpara sa red na cherry tomatoes. Itong yellow ay minsan ko lang makikita sa supermarket, kaya nang nakabili ako ay talagang nag-save ako ng kanyang mga seeds. Ayan, ayan yung ibang gulay ko sa garden at kawawang kawawa na talaga. Pero yung mga cherry tomato dito na area ay okay na okay pa at buhay na buhay at ang dami-dami pa talaga. Ewan ko lang kung paano namin mauubos ito. Ito yung palaging tanong ko. Meron pang mga green, yung mga maliliit at di talaga sila mag-stop mamunga. Ang dami pang mga bulaklak at ang dami talagang bunga. Yung mga green, sayang nga lang, pero di na talaga maiwasan pag taglamig na ay kailangan na talaga silang i-harvest. Ang dami ko na rin na-harvest na cherry tomatoes at ang dami ko na ding nabigay last month sa aking mga kapitbahay dito na mahilig na mahilig sa mga kamatis, lalong-lalo na cherry tomatoes. Sayang na sayang talaga pero wala tayong magawa. Antay na naman tayo ng summer para makapagtanim. But this time ay ini-enjoy ko muna ang ganda ng mga kamatis. Una ko talagang hinarvest ngayon yung mga malalaki kasi yung iba ay nahuhulog na sa lupa. Sayang na sayang. Di ko lang alam kung ano pang mga recipe ang pwede kong lutuin sa mga kamatis. But this time, ang saya-saya ko talaga na success na success yung pagtatanim ko ng kamatis. Ang maganda lang din sa kamatis ko this year ay hindi talaga ako naglagay ng mga fertilizer, yung tinatawag nila dito na conditioner o iba pang mga chemical. Ang kamatis ko talaga ay organic na organic, tubig sa umaga yung pagdidilig, and then sa afternoon. Ang ganda, ang ganda ng mga bunga, napaka-healthy at yummy yummy pa, crunchy, sweet at ang daming klase ng kamatis. Yung cherry tomato ko, iba't ibang kulay, may red at yellow at meron ding orange. Ang ganda, ang ganda pagmasdan na healthy, healthy ang iyong mga tanim at lalong-lalo na na nag-effort ka talaga sa pag-take care nito. Walang katulad pag may itinanim, may aanihin. Kaya always smile talaga ako at happy Pinay gardener here in France talaga. Proud na proud sa aking garden kasi this year ang dami talagang bunga ng kamatis.
Last year, mga apat o lima lang yung puno ng aking kamatis, but this time, ang dami talaga na sa cherry tomato ko ay dalawang piraso lang yung pinadry ko and then tinanim. And after that, ang dami, ang dami-dami talaga. Kaya nakakatuwa. And then yung mga malalaki ay ibang klase din. Ang sarap, ang healthy, at ang tamis at sarap-sarap na isalad. Kaya I can't wait sa next summer at magtanim talaga ako ng mas marami pa. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking video about sa aking kamatis na garden o tomato garden, mapa-cherry man or yung mga large na klase. Once again, proud na proud talaga ako na tawagin ko ang aking sarili na Happy Pinay Gardener here in France. Kahit ang aking mister ay natutuwa talaga sa resulta ng aking mga tanim sa aming garden. Proud na proud talaga ako sa aking garden kasi walang chemical, once again, walang fertilizer, at walang conditioner na gamit kundi organic na organic, happy backyard gardening, organic gardening, or happy organic backyard gardening. Ang saya-saya, nakakatuwa, nakakataba ng puso, nakaka-good vibes at higit sa lahat, happy-happy talaga dito sa aking mga garden. Dalawa kasi yung aking garden dito sa loob at labas. Karamihan sa labas ay puro mga flowers. Dito naman ay halos mga gulay. If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel. God bless and thank you very much.